Kasi ganito, okay naman yung relationship namin pero nung nalaman kong hindi siya para sa akin, eh, naghiwalay na lang kami. Kasi ganito yung nangyari eh. Nakita ko tong babaeng to, medyo napansin ko na talagang parehas kami ng gusto, ng interest. Parang ano, magki-click kami compare dun sa dati kong girlfriend. So nung nakilala ko tong bagong girl na to, sa pangalang <clears throat> Sarah, hiniwalayan ko na lang yung girlfriend ko. So ginawa ko, sumama na ako kay Sarah. Hiniwalayan ko na yung girlfriend ko. Ang nagustuhan ko kasi kay Sarah, sexy siya, maganda, matapang, at saka ano, malakas ang loob niya. Hindi katulad ng ibang girlfriend ko na wala lang, mahilig lang sa mga pagmamoling, kakain, magsha-shopping. Pero si Sarah, hindi, kakaiba talaga. Ibang-iba siya sa lahat. So ginawa ko, sumama na ako sa kanya. Mahal na mahal ko talaga siya. Nagkakilala lang kami nung December eh, sa Mega Mall, doon sa isang event doon. So, na-in love ako sa kanya kagad nung nakita ko siya. So, nangyari yun sa ex ko, wala na, pinabayaan ko na. So, sumama na ako dito sa bago kong girlfriend.